Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama Sigrid Channel, a faith healer, also Mata Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of March one hanggang March seven for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see. And watch this. So let's see guys. Ano kayang messages, advice sa'yo ng ating angel spirit ang ating masasagap for today's video? So ito na, bubulabugin ng ating ng ating um, mga gabay ang inyong buong pagkatao. So let's see. Angel spirit, please give me information po. Okay, so this is something the Knight of Pentacles with the security, no? Maging secure ka sa mga bagay o pinaghirapan mo, no? Kumbaga mag-ingat ka na. And there is everything is fine. So, ibig sabihin dito, kahit na um, hindi ka okay, pinipilit mo maging okay, no? Kumbaga, masyado mong, um, ano to, inaano mo yung sarili mo, no? Parang pinipressure mo yung sarili mo or masyado mong kinakawawa yung sarili mo dito. No? Kaya kailangan maging mature ka na sa mga pinaghirapan mo. Additional messages. And there's a devil card. Oh my God. There's something the devil. Represent the black magic involved. There's something toxicity around you. No? Ibig sabihin dito merong mga bagay dito na nahihirapan ka. No? Maraming mananakit sa katawan mo. Sa likod, sa balakang, sa tagiliran. Oh my God, sa leeg. Additional messages. And there's a Page of Pentacles for investment. No? Invest wisely. No, matut there's something, guys, may nasense ako dito, ba maaaring mabudol ka, mag-ingat ka po. What is additional messages? So there's something, the Fool card. A leap of faith, no? There's something, a process and progress, no? Maniwala at magtiwala sa ating mga gabay. And there's something, the Moon card for truth reveal. No, ibabahagi na dito yung mga bagay na dapat mong malaman, na, na lahat ng katotohanan dito, unti-unti mo na matutuklasan at mauunawaan. What is the Nine of Pentacles? Represent with the Two of Cups partnership, no?
Oh my God! Ibig sabihin ng Two of Cups with a partnership, meron dito na lalapit sa'yo, guys. No? Na manghihiram ng pera. Mag-ingat ka. No? Hindi ito magbabayad sa'yo. What isn't everything is fine. So this is a magician. Oh my God, may gumagawa talaga sa'yo ng black magic and wow. My God. No? Maraming talaga na ano, kumbaga kahit na nahihirapan ka, nagtatrabaho ka. No? The devil card represent what? There is a four. See? Kita mo yan? There is a four of sword. Yung, uh, kumbaga nakakaranas ka sleepless nights, sobrang pagod, sobrang bigat ng katawan mo. No, marami kang nararamdaman dito, hindi, hindi mo lang siya iniinda. My God. There is a Page of Pentacles, represent what? There is a King of Pentacles, secure and practicality. No? Kumbaga maging practical ka pagdating sa pera. Pagdating sa investment. Alam niyo guys, parang ma- mabubudol ka dito guys ha, about sa lupa na parang huhulugan mo. No, or hinuhulugan mo. No, hindi mo pa siya natatapos, tapos anong nangyari dito, parang naloko ka. No? It's either uh, ng nang nag ano sa'yo, nang sanla sa'yo or nagbenta sa'yo, or either yung mismong ano ng lupa na yon. No? I don't know kung ano to, pero parang mabu, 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 nabudol ka or mabubudol ka. Ayun yung nakita ko. And there's a Fool card. Mag-ingat lang po ha. And there's a Four of Wands, no, for celebration. Na unti-unti ka na rin makakaranas ng mga celebration dito. There's a something, a win-win-win outcome. No, maaaring magiging maganda na kalalabasan dito. Magtiwala ka. Oh my God, ibig sabihin dito, hindi mangyayari yung budol or hindi magaganap. Kasi, kumbaga, binig, kumbaga makikinig ka. There's something to pay attention. No, nag-pay attention ka kagad. And this is something the Moon can represent with Three of Wands. There's a something waiting for the document papers. Now, there's a waiting for, so waiting for a ship. Yung mga hinihintay mong document papers, maaaring makita mo ng, makita mo na, mahawakan mo na. Kung totoo to, hindi. Ganon. What is the Nine of Pentacles? Because the, the Two of Cups. Represent with the Ten of Cups. With the happiness. No, magiging masaya ka dito, no? With your love life. No? This is the moment na maaaring makilala mo na yung taong para sa'yo talaga. No, i-secure mo yung sarili mo. Sa madaling salita, i-preserve, i-preserve mo yung sarili mo. No, kasi huwag ka masyadong magmadali pagdating sa buhay pag-ibig. Kasi darating to tayo, talagang tong tao na to para sa'yo. And there's a, the everything is fine in the Magician. Represent with the Page of Cups by intuition. So see, there's an overthinking and being fired. Ang dami tumatakbo sa utak mo. Oh my God, talaga doon ka dinidrain yan sa, sa utak. There's a something na ginagawa sa'yo sa utak, sa tagiliran, sa maaring malapit sa leeg, no? What is the devil card? Because the Four of Swords. Represent with the Two of Swords. There's a decision that you need to make. Kailangan mo magdesisyon. No, kailangan mong umuwi ng Pilipinas kung nasa ibang bansa ka. No, kailangan mong uh, magpagamot, magpagaling. What is the Page of Pentacles? Because the King of Pentacles.
So, represent with the Death card. Oh my God. So, this is something in the ending and a new beginning. The waiting is over. Nandito na, no, ibabahagi na sa yung mga bagay na, na dapat mong matuklasan, no? Malalaman mo yung mga bagay na to na aring tapusin na, wakasan na, no? Ang paghihintay. There's a Fool card request the Four of Wands represent with the Judgment, no? Kumbaga, there's a pay attention. Kumbaga, sinasabi dito, umiwas ka sa mga luho, bisyo, ganyan. Mga walang katuturang bagay. Ano kasi sinasabi dito, mag-ingat ka rin sa pag, ano ha, sa mga pagkakatiwalaan mo talaga. There's a Fool card for, um, for faith or for leap of faith, na parang pagtitiwala, no? There's a something ghosting, no? Kumbaga, iiwan ka sa ere, guys, no? Meron taong i- mag-iiwan sa'yo sa ere dito, mag-ingat ka po. There is a the Moon card sa Three of Wands, represent with the Page of Swords, no? Being curiosity. No, alamin mo, kilalanin mo tong tao na to. Kilalanin mo muna yung ano, bago ka mag-take ng action. Gusto, kumbaga uuwi ka para makita tong lupa na to, no? Kumbaga, alamin mo muna yung ano, malalaman mo yung yung document na to kung real, no? So let's see what is the outcome. Ang pang, ang pinaka-outcome is that Queen of Swords, no? Tignan mo lagi magiging possibility. Sorry, kumbaga kung totoo ba to, kung legit to, kung authentic to, there's something that's our moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa finances mo. And there's a Three of Pentacles for collaborations. Oh my God, there's something a legal matter talaga. One more card, please. See, maliliwanagan ka na about dito sa pakikipag, ano, transaction about sa mga bayarin or lupa or pera. There's something money involved. So let's see, about sa finances and career, represent what? Represent with the Five of Pentacles. So see, makakaranas ka dito talaga ng ano, parang maaaring na-scam ka or maaaring ma-scam ka ulit. No, mag-ingat lang. And there is something that Ten of Wands, burden. No? Kumbaga marami dito parang ang bigat. Ang bigat ng pakiramdam, no? Pagdating sa pera dito. There's a Queen of Wands. Lakas mo loob mo, lakas mo pakiramdam mo, ha? And there's a Five of Cups. Kung di masisayang to, masisira to. Manghihinayang ka dito sa mga bagay na inilabas mo. My God. Meron dito ng utang, hindi magbabayad. No? Pagdating sa pera, maging wais ka. No, guys? Meron dito investment na maaring mabudol ka rin. Additional messages pagdating sa love life. So there's a Queen of Pentacles because a high for uh, something, any uh, high, uh, lesson learned. So may mga bagay na dapat mo matutunan pagdating sa le- sa love life. And there's a Queen of Pentacles. Maging practical ka. No, at uh, mas, kumbaga tignan mo kung paano mo palalaguin ang iyong finances. And there's something the Four of Pentacles. Protectionan mo yung mga, kung ano man yung mga bagay na meron kayong dalawa. No, tiwala sa isa't isa. No?
Let's see what is additional message. Sabihin mo raw na maaga sa person mo kung may mga utang ka or may mga bayarin ka, ganon. What is additional messages about naman tayo sa health? There's a star card for healing, so magkakaroon ka ng healing dito. No? There's a five of swords with the self-sabotage. Magkakaroon ng self-sabotage dito. Kasi, um, kumbaga, nagkaroon ka ng gut feeling pero hindi mo sinunod. Pero makaka-recover ka rin dito. So, let's see. Parang ang bigat bigla ng, ang bigat sa ulo nitong problema na to. Oh my goodness. At, naway hindi maano, hindi matuloy. Mag-ingat lang po kayo guys. Ha? This is something na gabay. Kaya kailangan mag-ingat po sa pagtitiwala. For our synchronicities, represent what? There's a raven. Oh, see some of you, ginagawan ka pa. Di ba? May kulam ka pa. There's a raven. May, kumbaga may sa aswang pa itong gumagawa sa'yo. Kaya pala madali kang i, ano, no, parang i-hypnotize. Madali kang ano, parang, my God, there's a storyteller. Mag-ingat ka ha. Huwag ka nag-share ng kahit anong information about sa finances mo. And there's a resi- uh, resilience. Konting tiyaga lang. No? Magtiyaga ka lang sa kung ano man yung ginagawa mo ngayon. What is the magical fairy messages to represent what? Magical fairy messages to represent with a new career. Magkakaroon ka ng bagong career dito. And of course, easy does it, no? Wag mo masya, wag mong kontrolin isang bagay na alam mong hindi mo kontrolado. And this is something healing, healed healer. So, kailangan mo magpagamot sa albularyo. Kaya kalutang kasi ginagawan ka para um, maubos sa'yo lahat. No? Kaya pala, it's all about money. Naiinggit to sa'yo. Inanuhan ka ng kamalasan para lahat ng kamalasan sa mo. What is a yin and yang oracle card? And there's an ace of water. Pisces, Cancer, Scorpio. No? Person mo, Pisces, Cancer, Scorpio. And there's a reunion. Maaari magkaroon dito ng, ng pagbabalikan. No? Magkakabalikan kayo ng person mo. And this is something fate. No? There's a divine intervention. Isa rin to sa naging cases na kaya kayo naghiwalay ng person mo. No? Meron ditong gumawa ng ano para masira kayo. Hindi lang sa finances, love life din. What is the synchronicity to represent what? So let's see guys, what is the synchronicities represent? With um taking a chance, no? There's a gambling. So, sa gambling, hindi ko sinabing magsusugal ka. Parang, parang sinasabi dito na kailangan mong um, mag-ingat, no? Sa mga sugal. Mag-ingat ka sa mga, kumbaga, bahala na, laban na, ganun ba? Iwasan mo. And there's a hook up, a hook up with a one night stand, no? Meron dito parang isang gabi, mag-ingat kayo dito, dito. May isang pagkakamali dito. And there's a something of promise. Meron dito pinangako pero magbabago na. It's either you and or your person na parang nahulog sa ano, sa tukso. What is additional messages with an angel spirit?
Oh my God, anong nangyayari sa'yo? And there's a grip. There's a something losses. Talagang inaalis sa'yo lahat eh. Oh my God, there's a something acceptance. May mga bagay na unti-unti mo lang matatanggap kung ano yung nangyayari. There's an adversity, at challenges. No, maraming challenges talagang nilalagay sa'yo. Oh my God. What is Archangel Michael messages? What is Archangel Michael messages? And there's a make commitment. No, kailangan mo mag-commit sa isang situation. And there's a right about your thought and feeling. Lagi mong susundin yung mga nararamdaman mo. No? Yung gabay mo, there's a something na kailangan mo mag-pay attention. And there's a Roman angels are helping you. Even sa love life mo, nandito sa Archangel Michael para tulungan ka, oh. And oh, your home is protected by angels. No, yung tahanan mo, protektado naman daw ng ating mga gabay. For, uh, for an angel's answer, represent what? And unlikely, may mga bagay na hindi mo magugustuhan. And of course, there is something within the next few months, sa mga susunod na buwan. Be assertive. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi ka dapat nagpapadala sa mga mga sabi-sabi or sa mga, kumbaga, matatalinhagang salita, mga offer na wala namang ano, basihan or something, wala namang offer na wala namang kasiguraduhan. And there's a something complacency. Oh my God. Wag mo hayaan mahuli ang lahat, ha. And of course, this is something, uh, despondence. Parang, di ba? Gusto nito mapariwara ka. Gusto nito ma, maano ka, mapunta ka sa isang sitwasyon na parang hindi ka makakabangon. Gusto ko na nito mabaliw. My God. And there's a recovery, pero makaka-recover ka dito. Alisin mo lang daw tong mga ano. Oh my God. There's a something na bisyo or a luho. Alisin mo to. Let's see what is the Romance Angels represent what. And love yourself first. So, so ibig sabihin, kailangan mo mahalin yung sarili mo dito. And free yourself, no? It's time to take back control in your life. At the same time, there's a something uh, you deserve love. Deserve mong mahalin eh. Nga lang talaga, ginugulo ng tao na to yung about sa buhay mo. What is additional messages with an angel spirit? There is a something development, evolutions, and there's a something confident, no? Kailangan mo maging confident sa ginagawa mo. Unti-unti na babaguhin lahat ng mga bagay na nangyayari ngayon sa kasalukuyan mo. Kaya kailangan maghanda ka. What is Archangel Raphael messages? And of course, this is something, leave the stressful situation behind. Pakawalan mo yung nagbibigay stress sa'yo. What is additional messages with an angel spirit? Baby step. Action. Follow your intuition. Lagi mo, my God, kailangan mong kumilos. Kailangan mo magdesisyon. Tapusin mo tong problema na to. And this is something, the seven star sister. See, this is the seven star sister or seven archangels. No, gumagabay sa'yo. Kumbaga sinasabi na pay attention. Kailangan mo ng something solution. What is additional messages? And there's a something heart desires. So, see ko naman yung mga bagay na gusto mo, nagiging kabaligtaran sa nangyayari sa'yo. And there's a you're on the right path. Napanood mo tong reading na to, maaaring tumugma sa'yo. This is your reading. Now, pay attention.
What is additional messages with an angel spirit? With an angel spirit? With an angel spirit for energy. There's a deceit. I told you! May mangkukulam talaga, oh. Kita mo yan? Ang creepy ng mukha, oh. Diba? And there's a victory. Don't you worry. Ma- mamananalo ka dito sa eksena na to. And there's an action. Diba kailangan mo lang mag-take ng action talaga? My goodness. What is the Moonology represent what? Oh my God, ang creepy. Oh my goodness. What is the Moonology? Confident is your key to success. Isa to, inaalis yung kumpiyansa mo. And there's a you and your loved ones are safe. Safe naman daw yung mahal mo sa buhay. Nagkakaroon ng self-sabotage kasi ikaw talaga yung nakakagawa ng eksena para magkamali, no? Para sa iyo talaga magpun- ma- makuha yung punot dulo ng eksena. Yung parang lahat, no? Nakabiguan lahat ng mga disgrasya na sa sayo. Ginag- nakalatag talaga. Ginawan ka ng kamalasan at sumpa. And this is something, oh my God, tatlo to ha. Sabi ng Jesus Loving Quote, seek and you shall find. So see, kung hindi mo hahanapin, hindi mo makikita. And pray always. So kailangan mo magdasal, lumapit sa Kanya. And this is something, if you have a faith as a great mustard seed, you say unto this mountain, remove hence to the yonder place and shall be removed. So see, kung naniniwala ka sa salita ng Diyos at naniniwala ka sa mga bagay na ibinigay niya at ginawa niya para sa'yo, kumbaga sinasabi sa'yo dito na umalis ka, pakawalan, bitawan mo yung mga bagay na hindi magsiserve sa'yo. No? Kumbaga alam mong hindi ka mag-grow dyan, alam mong, kumbaga itong tao na to or itong situation na to, mayroong taong, kumbaga hindi, hindi ka, hindi makakabuti sa'yo or itong tao na to, alam mo sa pakiramdam mo na mayroon siya kinalaman sa nangyayari sa'yo, kailangan mong alisin yan. So let's see what is the angel's number. Angel's number represent what? three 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 for social skills, no? The problem you have today will eventually disappear. Your guardian angels are encouraged you to maintain a positive outlook on li- of on life since your luck may be about to change. It is a time to put your use your captivating energy and inspirational personality. Don't let your ego get the best of you. So see, kumbaga unti-unti nang papakawalan, no? Yung mga problema na nangyayari sa paligid mo, sa buhay mo. Kailangan mo lang, um, kumbaga, mag-take ng action at kumbaga mag-set ng boundaries nang sa ganun hindi na makapasok tong negativities na to. And of course, the messages of life represent appreciation, no? I am not grateful for the abundance in my life as I direct my thoughts towards all that is wonderful in my world. My troubles and worries lighten. With a full heart, I appreciate all that is All that I have today, I accept what it is as it is and choose to be satisfied. I express my loving things to the universe for the wealth that is mine. So see, marunong ka mag-appreciate ng mga bagay na ibinibigay sa'yo. Merong inakain sa'yo, may mga bagay na ipinapakita sa'yo, kailangan mo mag-pay attention. Pasalamatan yung mga bagay na nangyayari sa'yo kasi merong bagay na kailangan mong matutunan. May mga bagay na kailangan mong tuklasin at kailangan mong maunawaan. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of March one hanggang March seven for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!